Um, Komisyon ng Wikang Filipino, tangani pong matabangan lalo na so satuyang mga kamaestrahan dahil ngani po nagpuon na po kita baga kang K plus twelve. Ano po?
Sa presentar na mga panundon. Inihiras ninda ang saindang mga ideya manungod sa pagsurat sa tataramon na Bicol. Nagkaigwa nin mga mainiton na diskusyon mantang inuyunan ang ibang mga panundon, ang iba binago asin sinalinan.
Parte, ang saro ay nasa Bicol, ang pati mga instruction, ang saro ay i-translate ninda sa Tagalog para maintindihan kan mga nugad baga pa no digdi sa tuya, igwa mga nagtuturo na hali sa Katagalugan, duminayo digdi. So, dipisil man sa inda na masabutan sa ibang lengguwahe. Grade two, grade three, na mabalik mo niyan sa multilingual education. Paano nindo gagamiton ang lengguwaheng ini kung halimbawa nagtuturo ka sa Oas o nagtuturo ka duman sa Sorsogon o sa Masbate na dai man halos nasasabutan ng Bicol? Ang gamit kaini ay bilang references para duman sa mga textbook na gagamiton ninda.
Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose.
Talinga, ragasnas kan dahon sa unat na sanga, subulos kan salog maghaling iraya. Nadadangog ko pa magagayong kanta, kan dignos kan tikling buda saya-saya. Unga kan damulag sa tahaw kan uma, suhuni kan diwit pag nagsisinarom na.
Although it's been said many times,
Saro sa mga nagkapirang dahilan kung nata magayon ang Albay, iyo man sana ang satuyang tataramon na igwa ning sadiring kumpas, sadiring musika, sadiring istorya. Sa aldaw pong ini, parte kang Karangahan Festival na iyo ang uh, Albayanong paagi ning pagrukyaw sa pagkanitawo asin pagkamundag kan satuyang Kagurangnan, kita man minasaksi sa pagkamundag kang duwa sa mga pinakaimportanteng libro manungod sa Kabikolan asin manungod sa satuyang namumutan na probinsya.
Oh yes, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow. Let it snow. Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight. We're happy.